Naisip mo na ba na, kadalasan, ang pinakamalaking hadlang sa iyong buhay ay maaring mga palatandaan na ang Diyos ay naghahanda ng isang bagay na mahusay para sa iyo? Ilang beses mo na bang naramdaman na ang lahat ay nahuhulog, ngunit sa katotohanan, ito ay simula pa lamang ng isang mas malakas at mas pinagpalang muling pagtatayo? Marahil ngayon ay nagising ka na pagod, nag-alala, at hindi maintindihan ang mga dahilan sa likod ng mga sitwasyon na iyong hinarap. Ngunit may gusto akong sabihin sa iyo, hindi kailanman sinasayang ng Diyos ang sakit, hindi pinahihintulutan ang walang kabuluhang luha, hindi hinahayaan na ang diserto ay walang iba kundi ang kawalan ng laman. Ginagamit niya ang bawat detalye para bigyang daan ang iyong tagumpay. Madaling tingnan ang mga problema at pakiramdam na nakalimutan. Kapag ang pinto ay hindi nagbubukas, kapag ang sagot ay hindi dumating, kapag ang buhay ay tila umiikot, ang ating mga puso ay sumisigaw, nakalimutan na ba ako ng Diyos? Ngunit tinitiyak sa atin ng salita na hindi niya nakakalimutan. Sinasabi ng Isaias Kabanata forty-nine bersikulo labinlima, kahit nakalimutan ng isang ina ang kanyang anak, hindi kita malilimutan. Nangangahulugan ito na kahit na hindi mo ito nararamdaman, siya ay nasa trabaho. Kahit na hindi mo ito nakikita, siya ay gumagawa. Ang paghahanda ng Diyos ay madalas na nangyayari ng tahimik, hindi nakikita, ngunit laging malapit sa kanyang puso. Isipin si Jose, na ipinagbili ng sarili niya mga kapatid, nagasala, at itinapon sa bilangguan. Sa mata ng tao, ito na ang wakas. Pero sa mata ng Diyos, ito lang ang proseso. Dahil sa tamang panahon, inilagay si Joseph sa palasyo upang mamuno. Marahil ay nakatira ka sa lambak ni Joseph ngayon, ngunit maniwala ka sa akin, ang palasyo ay nasa iyong abot-tanaw. Ang tila pagkaantala ay talagang proteksyon. Ang tila pagkatalo ay isang hakbang lamang bago ang tagumpay. Ang tinatawag mong pagkaantala, tinatawag ng Diyos na paghahanda. At alam mo kung ano ang pinakamaganda. Kadalasan, kapag iniisip natin na may nawala sa atin, pinapalaya lang tayo ng Diyos sa hindi para sa atin. Kung ano ang iniyakan mo tungkol sa pagkawala, kung ano ang hindi nagtagumpay, kung ano ang wala sa iyong kontrol, lahat ng ito ay maaaring kamay ng Diyos na gumagabay sa iyo sa isang bagay na mas malaki. Isinara niya ang mga pinto dahil alam niya ang mga pasilyo na pinupuntahan nila. Pinutol niya ang mga landas dahil alam niya ang kalaliman sa hinaharap. Hawak niya tayo ngayon para makalipad tayo bukas. Hindi ka nakalimutan. Ikaw ay hinuhubog.
Kaya, bago ko simulan ang panalangin ito, nais kong anyayahan ka na huminga ng malalim at ilagay ang iyong mga takot, iyong mga plano, at maging ang iyong mga pagkabigo sa mga kamay ng Diyos. Alam niya kung ano ang kailangan mo. Alam niya ang iyong pinakalihim na mga pangarap, ang iyong pinakatahimik na mga pasakit, ang iyong mga pinakatagong laban. At maniwala ka sa akin, kung ano ang nakalaan niya ay mas mahusay kaysa sa anumang iniisip mo. Siya ang Diyos na nagpapabago sa lahat ng bagay, na nagbubukas ng mga landas sa disyerto at mga ilog sa ilang. Siya ang Diyos na ginagawang patotoo ang mga luha. Ngayon, wala ka rito kung nagkataon. Kung nakarating na sa iyo ang mensaheng ito, ito ay dahil gusto ng Panginoon na paalalahanan ka, huwag sumuko. Kung ano ang nakikita mo bilang isang wakas, ginagamit niya bilang isang simula. Kung ano ang nararamdaman mo bilang pagkawala, siya ay nagbabago sa pagpapalaya. Ang tinatawag mong disyerto, nagdidilig na siya ng pag-asa. Maniwala ka, ang Diyos ay naghahanda ng isang bagay na mas dakila para sa iyong buhay, at mabubuhay ka para makita ito. Kung ang mensaheng ito ay nagsasalita sa iyong puso, inaanyayahan kitang manatili sa akin hanggang sa katapusan ng panalangin ito. Mag-subscribe sa channel, i-like, ibahagi ang video na ito, at isulat sa mga komento, naniniwala akong may inihahanda ang Diyos para sa akin. Sa ganitong paraan, hindi mo lang pinalalakas ang iyong pananampalataya, kundi sumali ka rin sa isang malakas na panikala ng panalangin. Naisip mo na ba na madalas na ang pinakamalaking labanan ay hindi sa labas, ngunit sa loob mo? Habang nakatuon tayo sa mga panlabas na problema, kumikilos ang Diyos sa di nakikita, pinuputol ang panloob na panikala ng takot, pagdududa, at pagkabalisa. Kapag nananalangin ka, may nangyayari sa iyong kaluluwa. Ang pananampalataya ay nagising, ang pag-asa ay nababago, at ang katiyakan na hindi ka nag-iisa ay humahawak sa iyong puso. Maaring subukan pa ng kaaway na bumulong ng mga kasinungalingan na nagsasabing walang magbabago, ngunit pinatahimik ng panalangin ang mga tinig na ito at nagbubukas ng espasyo upang marinig ang tinig ng Diyos na nagpapatunay, ako ay kasama mo sa bawat araw ng iyong buhay. Walang nasasayang na panalangin. Ang bawat salitang ibinubuhos mo sa harap ng Panginoon ay nagiging binhi ng tagumpay, kahit na hindi pa nagpapakita ang mga bunga. Marahil na itanong mo sa iyong sarili, kung alam ng Diyos ang lahat, bakit ako magdasal? Ang sagot ay simple, ang panalangin ay hindi para ipaalam sa Diyos, ngunit para baguhin ka. Sa sandali ng pakikipag-isa na ang iyong puso ay nakahanay sa Kanya, na ang iyong kalooban ay nagpapasakop sa Kanyang kalooban, at ang iyong kahinaan ay nakakahanap ng lakas sa kawalang hanggan. Isipin ang isang sundalo, hindi siya sumasama sa labanan ng walang baluti. Gayun din, hindi mo maaring harapin ang araw ng walang espiritual na proteksyon na tanging panalangin ang nag-alo.
Ang bawat minuto ng pagdarasal ay isang takip ng kapangyarihan, isang di nakikitang kalasag na hindi maarok ng kaaway. Sa lihim na lugar na ito kasama ng Diyos, ang iyong mga luha ay nagiging lakas at ang iyong kahinaan ay nagiging lakas ng loob. Ilang beses ka nang humarap sa mga tila imposibleng sitwasyon, ngunit biglang lumitaw ang hindi inaasahang solusyon. Ito ay hindi isang pagkakataon, ito ay isang sagot sa panalangin. Ang Diyos ay kumikilos sa katahimikan, gumagawa kung saan hindi mo nakikita, binubuksan ang mga pintong tila nakakandado, at isinasara ang mga landas na maaring humantong sa pagkawasak. At kahit na antala ang sagot, hindi ibig sabihin na nakalimutan ka na ng Diyos. Nangangahulugan ito na naghahanda siya ng isang bagay na higit pa sa hinihiling mo. Masakit ang paghihintay, ngunit dito rin niya pinalalakas ang iyong pananampalataya, dinadalisay ang iyong pagkatao, at itinatakda ang yugto para sa tagumpay. Sa makatuwid, huwag mong hayaang mawalan ka ng pribilehiyo ng panalangin dahil sa pagod sa paghihintay. Ang panalangin ang sandata na nagapalit ng imposible sa patotoo. Isipin kung gaano karaming mga kwento ng pagkapalaya, pagkapagaling, at pagkapanumbalik ang iyong sasabihin dahil nagkasya kang lumuhod at buksan ang iyong puso sa harap ng Diyos. Gaano man kalaki ang iyong pakikibaka, ang kapangyarihan ng panalangin ay palaging magiging mas malaki. Tandaan, hindi ka lumalaban mag-isa. Kapag nananalangin ka, kumikilos ang langit para sa iyo, ipinadala ang mga anghel, nahuhulog ang mga pader, at naputol ang mga tanikala. Ang iyong boses, gaano man ito karupok, ay umaalingawngaw sa trono ng kataas-taasan. At kapag narinig ng Diyos, walang nananatiling pareho. Kung ang mensaheng ito ay nagsasalita sa iyong puso, mag-subscribe sa channel, iwanan ang iyong pag-like at ibahagi ang panalangin ito sa isang tao na kailangan ding madama ang kapangyarihan ng Diyos na gumagana sa kanilang buhay. Natigilan ka na ba sa pag-iisip na, habang nagdarasal ka, may isang hindi nakikitang labanan na nagaganap para sa iyo? Kadalasan, tinitingnan natin ang buhay at nakikita lamang ang mga problema, mga singil na hindi balanse, mga alalahanin na puyat sa gabi, mga sakit na nagpapabigat sa ating mga katawan, mga alitan na tila walang katapusan. Ngunit ang hindi naunawaan ng ating mga mata ay na, pag tayo ay yumuko, ang buong langit ay kumikilos pabor sa atin. Ang panalangin ay hindi isang walang laman na pag-ulit ng mga salita. Ito ay isang gawa ng espiritual na pakikidigma. Ito ang susi na nagbubukas ng mga pinto na hindi kayang buksan ng mga kamay ng tao at nagwasak sa mga pader na, sa aming mga mata, ay tila hindi natitinag.
Maaring hindi mo ito napapansin, ngunit ang bawat sigaw na lumalabas sa iyong bibig ay umaalingawngaw sa langit at nagpapagana sa hukbo ng Panginoon upang ipaglaban ka. Malinaw itong ipinakikita sa atin ng Biblia. Sa Daniel Kabanata isa zero, ang propeta ay nanalangin at nag-ayuno sa loob ng dalawamput isa araw, na walang maliwanag na sagot. Ngunit nagpakita ang anghel ng Panginoon at ipinahayag na, mula sa unang araw na hinanap niya ang Diyos, dininig ang kanyang panalangin. Gayunpaman, mayroong isang labanan sa espiritual na mundo na naantala ang sagot. Itinuturo sa atin ng talatang ito na, kahit parang walang nangyayari, ang Diyos mismo ang gumagalaw sa langit at lupa dahil sa ating panalangin. Marahil ay nasa ganoong sitwasyon ka ngayon, nagdarasal, umaasa, ngunit pinanghihinaan ng loob. Ang hindi mo nakikita ay mayroong labanan sa mga makalangit na kaharian para makarating sa iyo ang sagot. Ilang beses mo na bang naisipang sumuko dahil naniniwala kang hindi nakikinig ang Diyos? Ilang beses na ba napuno ng pagdududa ang iyong puso dahil tila katahimikan ang tanging sagot? Ngunit ang totoo, ang katahimikan ay hindi nangangahulugan ng kawalan, nangangahulugan ito ng paggalaw. Ang Diyos ay gumagawa sa katahimikan, Siya ay lumalaban sa katahimikan, at madalas siya ay naglalagay ng entablado nang hindi mo namamalayan. Ang bawat luhang ibinubuhos sa panalangin ay hindi nalilimutan, ang bawat salitang binigkas sa harapan niya ay hindi nawawala. May mga anghel na gumagalaw, may mga pader na nahuhulog, may mga tanikala na naputol. Maaaring hindi mo ito nakikita ngayon, ngunit ang tagumpay ay itinatayo na sa likod ng mga eksena ng Diyos. Kaya, huwag tumigil sa pagdarasal. Huwag sumuko sa paghahanap. Huwag magpadala sa panghihina ng loob, dahil ipinaglalaban ka ng Panginoon. Siya mismo ang nangako sa Exodo Kabanata labing apat na, bersikulo labing apat na, ang Panginoon ay makikipaglaban para sa inyo, tumahimik lamang kayo. Ang pangakong ito ay buhay ngayon, at naangkop ito sa iyong buhay. Ang labanan ay hindi sa iyo, ito ay sa Panginoon. Ang kailangan mong gawin ay manatiling tapat, isuko ang iyong mga takot, iyong mga pagkabalisa, at iyong sakit sa kanyang mga kamay. Dahil kapag nananalangin ka, hindi lang ikaw ang nakikipag-usap sa Diyos. Ang Diyos mismo ang pumapasok at lumalaban sa mga laban na hindi mo mapapanalo mag-isa. Kung ang mensaheng ito ay nagsasalita sa iyong puso, inaanyayahan kita na manatili sa amin hanggang sa katapusan ng panalangin ito sa umaga. Mag-subscribe sa channel, i-like ang video na ito, mag-iwan ng komento na nagbabahagi ng kung ano ang pinakakailangan mong isuko sa mga kamay ng Diyos, at ipadala ito sa isang taong nangangailangan ng paalala ngayon na hindi sila nag-iisa.